Uh, hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay twenty-seven, ano, twenty-seven ng Oktubre dos mil twenty-five anyo, at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas singko twenty-one ng umaga. Araw po ngayon ng Lunes at nais ko po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa hindi mamatay-matay na balita. Ito kay Martires. Uh, kagabi, napanood ko yung isang retired Supreme Court Justice na nagsabi na ini-interview siya ni Korina Sanchez ay pwede palang matanggal, pwedeng mawala ang pensyon ni Samuel Martires kung napatunayan na yung desisyon niya ay walang rolyo o wala sa rolyo. Aywan ko kung anong ibig sabihin niyang rolyo. Siguro walang supporting papers o walang explanation. Oo nga naman. At yan ang, yan ang tatalakayin ko ngayon dito. Uh, ulitin ko lang ano. Sabi nung associate retired, ano, retired Supreme Court Justice na pwedeng tanggalin ang mga benepisyo niya. His benefits can be lost, sabi niya. Kung napatunayan, kasi administrative case po yan eh, ang sabi niya. Kaya pwede, pwedeng ipursu doon kung hindi niya nilagyan ng rolyo o wala sa rolyo. Ay, ay, siguro sa ibang araw ay liliwanag yan, ano? Pero ang pagkaintindi ko, kung hindi niya nilagyan ng explanation, yun ang pagkaintindi ko. Ngayon ay hindi naman ako abogado. Naniniwala po ako diyan kasi nasa Biblia po yan eh, yung due process. Kung maalala nyo po, si Eva at Adan hindi naman agad pinalayas eh. Tinanong muna sila eh at pinasalita sila para malaman kung ano ang dahilan. Yun po ano. Oh. Pero yung ahas hindi na kinausap kasi ahas po yun eh. Hindi ba? Oh, condemn na yun eh, hindi ba? Pinarusahan agad. In your belly, you should go. Hindi ba? All the days of your life. Oh. Wala nang tanong-tanong. Sinabihan yung ahas na in your belly, you should go. At yan po ang namana po ng mga tao.
Yun po ano, isinumpa ng Panginoon yung ahas. Pero nga, kung ang tao ay naluluko ng ahas o kumakampi doon sa ahas, o kaya ay binabaliwala yung, yung mga palatuntunan ng Diyos, rebelde po sa utos ng Diyos o sa palatuntunan ng Diyos, yung sumpa ng ahas, maraming pastor ang nagsasabi, ayun, napupunta sa tao. In your belly, you should go. Ayan po. Kaya nga, ang kanilang nilalakad, ang kanilang uh, ginagawa araw-araw, yung laman ng tiyan. Hindi ba? Kasi nga, in your belly, you should go. O, puro humba nga eh. Hindi ba? Pinagkakaguluhan eh, yung humba. O, ayan po ang ginagawa ng tao kung leaning siya dun sa ahas o ginagawa niya yung ginagawa ng ahas, yung nga yung pagkarebelde. Ayan po. Nagrebellion po kasi isang kwan eh, sa langit. At yung nga, ang isang rebellion ay, <laughs> ay gusto nilang maging Diyos o kapantay nila ang Diyos o katulad nila ang Diyos. Hindi po masama yun. Hindi, hindi masama. Kasi nasa prayer naman yan eh. Sa prayer ni David na tulungan mo ako kanya na maging parang ikaw. O, pero yung gusto niyang tularan talaga. Pero hindi yung gusto niyang kunin yung kapangyarihan ng Diyos. Hindi po. In, uh, rebelde na po yung ganon. Ngayon, bago pinaalis si Eva at Adan sa paraiso, nagkaroon muna ng tanungan, hindi ba? O explanation. O pina-explain si Adan, pina-explain si Eva bago sila pinarusahan. Yun po siguro ang hinahanap. Opo. Bakit mo dinismiss ang kasong administratibo ni Joel Villanueva? O bakit mo ni-reverse yung findings ni Conchita Carpio Morales? Dapat na andun yun. Dapat naka-explain yun ng mabuti. Kung wala, pwede raw mapurpit ang mga benefits ni Samuel Martires. Ayan po ano. Ngayon ay katulad nga ng sinasabi ko, ako, kumporme ako dyan. Kumporme ako dyan. Kasi nasa Biblia po yan eh. Nasa Biblia, John seven verse fifty-one, does our law judge a man before it hears him and knows what he is doing? Ayan po eh.
Tinanong po ni Nicodemo, si Nicodemo po ay, kwan po ito, parang Jewish, uh, kwan ito, ruler at saka Pariseo. Parang Supreme Court Justice ito noon, si Nicodemo. Tinanong niya yung mga kasamahan niya kasi kinukundim na agad eh. Yung mga taong taga Galileo, kinukundim nila na wala namang kwenta mga tao yan. Yang galing sa Galileo. <laughs> Oh, ang sabi nila, ang sabi nila, mayroon bang matino na tao na galing ng Galileo? Ay mga mangingisda lang yan eh. Oh, yun ang ibig nilang sabihin. Ngayon, sinagot sila ni Nicodemo, yung pumunta kay Jesus Christ by night. Yun, yung nakausap ni Jesus Christ. Aywan ko kung disipulo na siya dito o hindi. Ang sabi niya, does our law, tinatanong niya yung mga kasamahan niya, does our law judge a man before it hears him and knows what he is doing? Ayan po, tinanong niya yung mga kasamahan niya. Ay, ay ang sagot niya na eh, ay siyempre, ah, hindi naman pwede ah, kasi nga may due process eh. Nag-alisan na yung mga kasamahan niya kasi hindi masagot eh. Does our law, sabi niya, judge a man before it hears him and knows what he is doing? Ayan po. Kaya dapat ito si Samuel Martires, bago niya i-dismiss yung administrative case, kailangan mayroon siyang mga rason na napulot o nakuha sa mga tao. O mayroon siyang panibagong testigo siguro. Ganun yan, ano? Kailangan po yan. At nga pala, ano, pinaglululoko tayo nito ni Kwan eh, ni Joel Villanueva eh. Ang ipinakita pala niyang yung dismissal order ay sa criminal case. Oh. Ay kanina, pagbukas ko alas singko ng umaga, narinig ko, ini-explain ni Kwan, ni Attorney Enzo Recto na hindi pwede mag-dismiss ang ombudsman ng criminal case. Ay oo nga naman. Hindi ba? Hindi pwede. Kaya nga binusisi niya, ipinaliwanag niya, ang mag-dismiss yan ay Sandiganbayan, which is the court. Opo. <laughs> Ay niluloko nga tayo eh. Bakit i-dismiss ng ombudsman? Ngayon, ang, ang criminal case, wala siyang karapatan. From the word prosecutor, o ang title niya ay special prosecutor po yan eh.
Ang, ang trabaho niya is to prosecute. Yan po. Ngayon, kung magdetermine ng probable cause, pwede po yun. Pero sa umpisa yan. Sa umpisa, kung tutuloy ba ang kaso o hindi. Kung may probable cause ba o hindi. Pero once na nadesisyonan na na may probable cause, tuloy-tuloy na po yan. Okay, pero ito ha, para maintindihan po ninyo, kasi ako po eh, pinag-aaralan ko po talaga ang Biblia eh. Para maintindihan nyo po, alam nyo ba na yung mga taong ligtas sa paghuhukom, sa araw ng paghuhukom, sa wakas ng panahon, bubuhayin po lahat ng tao eh. Yung nangamatay, bubuhayin yan. At yung mga ligtas, tatayo din yan eh. As a prosecutor. Opo, nakasulat po yan. Prosecutor po sila. Ituturo nila o huhusgahan nila yung mga tao. Witness sila eh. Ang tawag witness o kaya prosecutor. O kaya pwede rin tawagin na, aywan ko kung na-delegate ni Jesus Christ, ano, yung magiging judge sila. Well, in fact, ang prosecutor parang judge na rin yan eh. Dahil nga siguradong sigurado ako, sasabihin niya na ikaw ang pumatay. Ganun po yan eh. Bakit? Ay nakausap na yung mga tao eh. Remember, yung mga nakakita ng, ng krimen, kinakausap ng prosecutor. Ay kung may sampu yan, labindalawa o three thousand, ay iisa ang sasabihin ng prosecutor, guilty ka, guilty ka, guilty ka. Yan po ang trabaho ng prosecutor. Kaya nga tinawag silang prosecutor eh. Ay ngayon, ay bakit sasabihin na dismiss ang kaso? Hindi ba? Adi hindi mo trabaho yan. Remember ha, kung ano yung nakakausap mo, kung ano yung nagpapaliwanag sa'yo, yun ang pinapaniwalaan mo eh. Ay ang kausap mo, yung mga biktima eh. O, yung mga witness mismo eh. Katulad ni, ni Kian de los Santos, o, ay may C C T V. Y- yung pinapanood po yan ng prosecutor. O, kinukuha yung mga testimonya nung nasa paligid. Ganun po yan eh, ang prosecutor. Kaya ang prosecutor po ang tatayo, i- ididiin niya yung may kaso, yung, yung accused. Ganun po ang trabaho ng prosecutor. Siguradong sigurado siya na guilty yan, guilty yan, guilty yan. Para maintindihan nyo po. Hindi pwede na ang prosecutor ay wala, wala akong alam na batas na makakapagpatino sa tao. Ang sabi ni Martires noon, Ay, kahangalan yan. Ang gumagamit lang yan ay kami na mga born again, ginagamit namin yan para ma- makumbinsi yung tao na huwag ka nang magtiwala dyan sa batas kasi hindi ka magiging banal dyan. Yun ang paliwanag namin. No man is justified by following the law is evident. Hindi ka maja-justify yan kasi nga kulang yung batas. Guidelines lang po yan to obtain the righteousness. The law is just our tutor or our guidelines or our schoolmaster to bring us to righteousness or to obtain righteousness. Yan po, ang pinakamahalaga po ay yung righteousness ng Diyos. Seek first the kingdom of God and His righteousness. Hindi po yung pagsunod sa batas. Yun po ang pinapaliwanag namin. Kaya nga, tama din yung sabi ni, ni, ni Martires na walang makakapagpatino sa, sa tao na batas. Ay, si Martires nga eh, pilosopo pa nga yan eh. Ang sabi niya, wala namang batas kanya eh, na nagbabawal eh. Na, ay hindi, walang batas na nag-uutos sa akin na mag-press conference ako. Ay, ayun na nga eh. Papaano, papaano ka ang, ang batas ay mapapatino ka ng batas? Hindi ba? Parating kulang po yan. Parating kulang. Ang batas parating kulang. Ang sabi ni Martires, wala daw batas na mag-press conference siya araw-araw o lahat ng desisyon niya ay i-press conference niya. Ay tama naman siya. Hindi ba? Ay kaya nga kulang ang batas parati eh. Pero common sense naman, ay bakit naman hindi ka mag-press conference kung pinalaya ka, hindi ba? O dinismiss yung kaso mo. Dapat si Joel Villanueva o kaya yung, yung kwan, yung ano ba yun? Media people ng ombudsman. Dapat mayroon kayong information uh, officer, hindi ba? Hindi naman kailangan na ikaw ang mag-press conference eh. Oh. Ayun ano, ay nahahabaan tayo. O ito tayo. Deuteronomy chapter one verse seventeen, you shall not respect persons in judgment. Maliwanag po yan, ano? Okay. You shall not respect persons in judgment or in rendering judgment, kahit na ikaw ay ombudsman, kasi mayroon din silang administrative case eh, na pwedeng sila ang nakakabahala dyan eh. Oh.
You shall not respect persons. Sabi po ng Panginoon. Ngayon, ay bakit ito si Martires ang sinasabi niya, ayaw daw niyang masira ang reputasyon o ang pangalan, hindi ba? Ayaw daw niyang masira ang pangalan ni Joel. Ay bakit ganun? Ay nakasulat dito, you shall not respect persons in judgment. Kahit na sino yan, ang ibig sabihin niyan, ang tignan mo, yung, yung, yung inihain sa iyo na kaso, yung mga ebidensya. Yun po ang tignan mo. Oh, hindi yung ayaw kong masira ang pangalan ni Joel. Mali eh. Ayan nga oh. You shall not respect persons in judgment, but you shall hear the small as well as the great. You shall not be afraid of the face of the man, for the judgment is God's. Dito po kinuha yung Gods of Padre Faura. Isa ito ano, pero may direktang sinabi na ang Panginoon, ang Panginoon mismo ay nagsabi na you are gods or you are God. Sinabihan po ang mga judges noon. Oh, you are God. Kasi nga ay sila lang ang pwedeng makapagsalita na ibilanggo yan, palayain yan, patayin yan. Sila lang eh. Kaya tinawag sila ng Diyos na you are God. Yun po ano. Oh, ngayon ay for the judgment is God's. Ayan po ano, yung, yung judgment mo nanggagaling po yan sa Panginoon. Ay, pero mahaba pong paliwanag yan ano. Uh, hindi na natin ipaliwanag dito yan. Pero ina-assume na ganyan yan. Ina-assume ano. And the cause that is too hard for you, bring it to me. Ang sabi ng Panginoon, kung may napakahirap desisyonan, and the cause that is too hard for you, kung napakahirap kang magdesisyon, dahil hindi mo alam yan, kasi limitado po ang tao eh. Hindi mo alam lahat eh. Bring it to me, sabi ng Panginoon. Bring it to me and I will hear it. Sabi po ng Panginoon. Pero ang kinuha ko lang po dito, kailangan huwag mong irespeto ang mga tao. Oh, ay bakit ito si Martires? Kaya nga mali eh. Ayaw daw niyang masira ang pangalan. Ay dapat nga sabihin mo eh, na dinismiss mo yung administrative case para maibangon mo ang pangalan. Kung sino man ang pangalan na yan. Ay si Jesus Christ nga eh, hindi ba? Si Jesus Christ without reputation ang nakasulat po sa Biblia. Although He is in the very form of God, si Jesus Christ po, He is in the very form of God, or His nature is God, or He come from God. Probably finger siya, o salita ng Panginoon, o wisdom of God. Pero galing siya sa Panginoon. Ang nature niya ay Panginoon.
Ano pa nakasulat? He, he, he make himself of no reputation. Ayan po, ginawa niyang wala siyang reputasyon. Hindi ba? Wala eh. At nasumpungan siya sa anyo ng isang tao, sa anyo ng isang alipin. Alipin po ang tao eh, ng kasalanan, sa anyo ng isang alipin. Oh, pero ang kinuha ko doon ay he make himself of no reputation. Hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos. Ay bakit ito si Joel Villanueva eh? Ay naku po, ay ipipilit mo yung reputasyon niya. Ay ang reputasyon niya ngayon ay magnanakaw na yan eh. Oh, mabuti pa nga yung kwan eh, yung, yung puta doon sa kanto. Hindi ba? Mabuti pa yun eh. Kung nakipag-usap yan eh, tinutupad eh. Hindi ba? Tumutupad yan sa usapan niya. Ito si Joel. Ang dami ng mga seremonya, hindi ba? Ang dami ng pinaggagawa. Pero alam ko mabubuko yan eh. Opo. Mabubuko yan. O sige, punta na tayo dito sa last verse. Ano? Proverbs eighteen verse seventeen, the first to state his case seems right until another comes and cross-examine him. Ang ibig sabihin nito, yung una daw naghayag ng kanyang mga uh, kwan yan eh, parang mga panukala o mga grievances siguro o complaint, parang tama until, oh, parang tama sa umpisa, pero nung na-cross-examine ay, ay doon lang malalaman yan. Ayan nga eh. Kaya kinuha ko ito, kailangan ang cross-examine eh. Diyos, uh, due process nga po eh. Due process at nanggaling po yan sa Diyos. Yung due process na yan. Ngayon ay bakit nyo inilihim? Ayaw nyong ma-cross-examine kayo. Ayaw nyo na bulatlatin yung desisyon nyo. At sinabi ko na, yung paliwanag ko nung una, they do not want to come to light because their deeds were evil. Anyone who do evil or who does evil hate the, hates the light and will not come to light because for fear that their evil works will be exposed. Yan po, wala na po tayong itatago dyan. Kaya inilihim nila ng ganyan. Oh, pero ngayon ay mabuti at nagsabi yung retired Supreme Court Justice dati na kung wala yang rolyo o wala yan sa rolyo, invalid yan. Parang kwan lang yan, scratch paper lang yan, sabi niya. At pwede siyang kasuhan dyan at ipurpit ang kanyang mga benepisyo. Dapat lang.
Anyway, marami siguro siyang pira na natanggap kay Joel Villanueva yan. Kahit na ipurpit na yung mga benefits niya, ay pwede na. Opo. Ilan lang naman yan eh, hindi ba? Half of your salary lang naman yan eh. Half of your last salary, yun ang pension mo. Ay, mura lang yan, hindi ba? O sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at, at salamat po sa inyong pakikinig, ano? Salamat po ng marami, at sana tayo ay bigyan ng Panginoon ng wisdom habang tayo ay nakikinig, ano? At salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami, mga kababayan, mga minamahal. Salamat po.